Finally, inilabas na ng mga saksi ang tunay na dahilan ng hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at ang kinalaman dito ng aktres na si Andrea Brillantes. Alamin ang mga nakakagulat na rebelasyon. Ikinagulat ng netizens, lalo na ng fans ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ang ulat na inilabas ng pep.ph ngayong December 18 na bago pa man pumutok ang Kathniel breakup controversy, ay nag-reach out na si Andrea kay Kathryn para aminin dito na may nangyari sa kanila ni Daniel Padilla sa bahay mismo ng aktor. Ayon sa ulat ng pep.ph, mayroong apat na reliable sources na malapit sa Kathniel ang nagkumpirma na si Andrea Brillantes mismo ang gumawa ng paraan para makausap si Kathryn at ng personal na mangumpisal dito sa naganap na one-night stand sa kanila ni Daniel Padilla. Madaling araw daw noon ang tinawagan ni Andrea si Kathryn sa telepono at sinabing gusto niyang makausap ito in person. Lasing daw noon si Andrea na pinagbigyan naman ni Kathryn. Sila ay nag-usap sa studio office ni Kathryn sa Quezon City. Inamin umano ni Andrea kay Kathryn na lihim silang nagtagpo ni Daniel sa bahay ng aktor. Nakatabi lang din ng bahay ng ina nitong si Karla Estrada noong November 2021. Pero walang alam si Karla sa mga nangyari. Nasa cool-off period daw noon sina Andrea at Seth dahil sa away magkasintahan. Nakalaunan ay nauwi rin sa hiwalayan nang mahuli raw ni Seth ang palitan ng text messages nina Andrea at Daniel. One night stand ito dahil isang beses lang umano nangyari at hindi na naulit pa. Nagalit daw kasi si Daniel kay Andrea nang makarating dito na may nakaalam sa escapade nila na walang iba kundi si Seth Fedelin na nobyo noon ni Andrea. Sabi daw noon ni Daniel kay Andrea, "Ayusin mo yan." Bukod sa inamin ni Andrea kay Kathryn na may nangyari sa kanila ni Daniel sa mismong bahay nito, ay ipinakita pa raw ni Andrea sa aktres ang mga landian nila ni Daniel sa text messages. Dahil sa mga nalaman at nakita ni Kathryn ay labis itong nasaktan at tuluyan ng sinukuan ang relasyon nila ni Daniel at nakipaghiwalay. Ayon pa sa source, mahal pa rin ni Kath si DJ pero ayaw na niya. Dumating daw si Kathryn sa puntong enough is enough. Samantala, kinumpirma rin ang mga detalyeng ito ng iba pang reliable sources na malapit sa Kathniel. Nitong ABS-CBN Ball noong September 30 ay officially break na daw ang Kathniel. Matatanda ang iyon din ang unang pagkakataon na hindi sila sabay na naglakad sa red carpet.
Nang pasabugin ni Ogie Diaz sa YouTube ang issue between Kathniel and Andrea Brillantes noong November 8, ay 2 buwan na daw na inililihim ng Kathniel ang kanilang paghihiwalay. At pagsapit ng November 30 ay doon lamang isinapubliko ng Kathniel ang kanilang hiwalayan sa magkahiwalay na IG posts. Sa muling pagsasama ng Kathniel nitong ABS-CBN Christmas Special 2023 at noong Asia Artist Awards kamakailan, ay maraming humanga sa professionalism ng dalawa dahil tila walang nagbago sa trato nila sa isa't isa. Sweet pa rin si Daniel habang hinahayaan naman ni Kathryn ang mga pag-akbay-akbay sa kanya ng aktor. Lumutang pa ang balitang mukhang may reconciliation na nagaganap matapos burahin ni Daniel ang kanyang breakup confirmation sa Instagram. Pero sa latest IG post ni Kathryn, mukhang subtle way ay sinasabi niyang walang balikang naganap o nagaganap nang mag-post siya ng mga litrato ng highlights ng buhay niya noong November at inilagay niya sa caption, "No looking back, only moving forward." Bagay na sinang-ayunan naman ng mga malalapit niyang kaibigan gaya ni Alora Sasam na nababash ngayon dahil sa mga tila shady comments niya laban kay Daniel Padilla. Sa naganap na pag-uusap between Kathryn and Andrea noon ay tila napagkasunduan nila at ng kanilang management kung paano haharapin ang issue. At ito nga ay ang walang magsasalita ng anuman tungkol dito. Kaya naman kahit ano pa ang masasakit na ibinabatong salita kay Andrea ngayon, ay never nitong ipinagtanggol ang sarili na hindi nakasanayan ng publiko sa kanya.